Stranded ata kami dito sa Isabela dahil sa bagyo. Tingnan nyo.
Sa kalagitnaan nga ng paparating ng bagyo ay nagtungo kami papuntang Isabela para sa isang imbitasyon. Nakakadalawang isip nga dahil tiyempo ng bagyo ay parte ng Luzon at ang Isabela ay nasa northeastern Luzon. Dahil nga napospone na to last week dahil sa bagyo rin, kaya kailangan na talagang ganapin itong event na to. At sayang nga din naman ang oportunidad na maimbita ng probinsya ng Cauayan, Isabela. Pero bago ang lahat, magtungo muna tayo papunta sa isa sa trabaho ko. Galing pa ako ng Silang Cavite at papunta ako ngayon sa Mandaluyong para sa isa sa part-time job ko. At alam nyo, tuwang-tuwa din ako na sampung oras pala yung biyahe patungong Isabela galing sa Cubao. Simula nung nasa kolehiyo na talaga ako, mahilig na ako magdalawa-dalawang trabaho. Minsan nga sa isang araw, nakakatatlong raket ako. Kaya ngayong araw na to, ay papasok muna ako sa part-time job ko bilang vlogger. Mahaba pa naman ang araw at mamayang gabi pa kami babiyahe. Kaya lubos-lubusin ko na at sayang din naman ang oras. Sa puntong to, gutom na ako. Wala pa akong panggabi. Kaya ngayon, magdi-dinner muna ako dito sa Tomas Morato. Dito ang waiting time habang inaantay namin yung manager namin na si Sir Josephus. Sumilip na rin kami dito sa event ng Misters of Filipinas para naman makakuha ko ng tips kung sakaling lalaban ako ulit ng pageant. Ito na ang oras na babiyahe kami patungong Isabela. Nakakamangha na nakakasayang ang pagmasdan na meron na pala silang ganitong features sa bus. Dito pala kami sumakay sa Florida na bus. Samahan nyo kami. Pero bago ang lahat, ito ang bagay na nakakapagpagaan ng loob ko bumiyahe ngayon. Jesus, the only one who has the power to save. Kaya sa buong sampung oras na biyahe ay talagang panatag ang loob ko at nakatulog talaga ako ng mahimbing hanggang sa
Stop over tayo. Hindi ko alam kung saan to.
nagising na lang ako. Dito na pala kami sa Tarlac at ilang oras lang natulog. Ayun na. Andito na kami sa Cauayan, Isabela, sa I S U, Isabela State University. Sa unang bungad pa lang ay pumunta na kami dito para kumain sa dinadayong sinasabi nilang Sir Kelly. Lamang loob ng baka ito na parang dinuguan na papaitan yung lasa. Para sa akin, naiintindihan ko na kung bakit dinadayo ito. Mainit ang pagtanggap ng mga taga-Isabela sa amin dito kahit nasa gitna na kami ng bagyo at kahit paparating na ito bukas. Minsan napapaisip ako, masarap din palang ganito. Pumunta ka sa malayo, makipaghalubilo ka sa iba't ibang tao, kung anong kultura nila, kung paano nga ba sila makihalubilo at makapagkapwa-tao. Dahil dito, natuto akong makipagkapwa-tao at maipakilala ko rin ang sarili ko na ako ay laking probinsya at galing ng Masbate. At naghahanda na kami dito sa gaganapin nilang event kung saan kami imbitado.
So this is my outfit later. Ito yung susuot ko. Ayan.
Look at that. So this one, guys.
Tignan nyo naman kung gaano sila kapreparado sa gaganapin dito. Ang daming estudyante na nag-aabang sa event na to. Bilang kami ang hurado, dapat din namin galingan ang pagpili para hindi masayang ang ipinakita nilang gilas. Lahat sila deserving na manalo. Pero syempre, iisa lang dapat ang pipiliin. Kaya dito talaga ako nahirapan kung sino nga ba ang deserving maging kampyonado. Pero bago ang lahat, maraming salamat sa mainit na pagtanggap at sa sertipiko na binigay nyo. Congratulations sa mga nanalo. Kami ang tunay na panalo dahil sa pinakita nyong kagandahang loob, masasarap na pagkain at magagandang tanawin. Pero ito na nga.
Stranded ata kami dito sa Isabela dahil sa bagyo.
Kinabukasan, lumakas ang ulan at hangin. Kabado ako dahil ngayong araw din kami uuwi. At hindi ako sure kung makakauwi nga ba talaga kami. Pero sa awa ng Diyos, ito na nga, merong biyahe. Itunuloy namin kahit delikado. Sa mahigit isang araw namin dito sa Isabela, ang dami kong magagandang baon na kwento na madadala ko patungong Manila. Isa na rito na minsan, kailangan nating suungin ang delikado para makuha natin yung magandang kwento. Kaya maraming salamat sa I S U, Sir Freddy at sa manager ko sa imbitasyon na pupunta dito. Hanggang sa susunod muli.